Magpapatupad pa rin ng blended learning at shifting classes ang ilang paaralang may malaking populasyon habang umaasa naman ang mga nasa senior high school na mas magiging epektibo ang bagong senior high school curriculum. May detalye si Bel Custodio.
Senior high school na si Biana ngayong balik eskwela. Inaasahan niya na magiging epektibo ang pagtuturo sa bagong senior high school curriculum.
And I'm expecting po sana smooth and successful yung maging subject plans, new curriculums, and new plans po ng advisors namin para sa amin.
Excited na rin si Wendy ngayong pagsisimula ng bagong school year.
Uh, nag, natulog po ako ng maaga kagabi, tapos um, nag-ready po ako ng mga gamit ko kagabi. Tapos gumising po ako ng umaga para makapasok po ng maaga dito. Pina-expect ko po na may makilala po akong um, bagong mga kaibigan at mag, ano pa po ako, mag-explore pa po ako sa mga bagong skills na.
All systems go na ang Batasan Hills National High School sa Quezon City ngayong balik eskwela. fifteen thousand enrollees ang papasok ngayong school year sa nasabing paaralan na isa sa pinakamalaking populasyon sa Metro Manila. Ipinatutupad pa rin ang blended learning system at shifting classes upang makontrol ang dami ng mag-aaral at matiyak na matutukan ng mga estudyante. Tatlong araw on-site ang mga junior high school students habang dalawang araw naman online.
Inihanda na namin yung mga pangangailangan, pangangailangan lalo na sa aming blended uh, modality. So nag-establish na kami ng mga learning hub, naglagay na rin kami ng L M S at nag tinataas pa namin yung aming uh, internet capacity.
Namahagi naman ng laptop ang Department of Education at L G U para sa mga estudyante at mga guro sa Batasan Hills National High School. Nakatakda rin mamahagi ang Quezon City Government ng headset na may noise reduction para sa online classes. Ayon sa principal ng paaralan, sapat ang bilang ng mga guro. Tinanggal na rin ang administrative tasks sa mga teachers alinsunod sa DepEd Order number six na layuning mabawasan ng fifty-seven percent ang paperwork sa mga teachers.
Mula nung inilabas yung, yung DepEd order na wala ng administrative task, so wala pong teacher na mayroong administrative task na hawak ngayon. So naka full-time talaga sila sa teaching.
Samantala, positibo naman ang naging reaksyon ni A C T Teachers Party List Representative France Castro sa aksyon ng pamahalaan na pag-hire ng bagong mga guro.
More or less sixty thousand na mga teachers. So, um, it's good na merong twenty thousand din na mga teachers na i-hire this year, sana nationwide, at mapunan yung lahat ng pagkukulang sa mga probinsya.
Kasunod ito ng direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na palakasin ang sektor ng edukasyon at pataasin ang manpower sa mga pampublikong paaralan. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.